Okay, so talking about age, sinong mas matanda sa inyo?
Mas matanda siya, oo. Pero hindi ko na sabihin kung ilang years, pero mas matanda siya.
Ah. Okay, mas matanda siya. So is this the first time na nagkaroon ka ng relasyon na mas matanda yung person?
Siguro na mas malaki.
Na mas malaki lang?
Mas malaki kasi usually meron talaga akong mga naging ex na mas matanda. Pero ito, iba yung setup eh. Parang mas matured.
Okay.
Kaya parang natuto rin naman ako.
Oh, okay. So, ano ba to? Parang, kinakabahan ka ba?
Kinakabahan ako lalo. <laughs> Habang patagal na patagal.
<laughs> Pakakabahin pa kita.
Okay.
<laughs> Charot.
<laughs> Okay.
Hindi, ano ba to? Preference mo talaga to na parang gusto mo mas matanda yung nakakarelasyon mo? Kasi may mga ganun tao, let's admit. Ito yung gusto ko, mas matanda sa akin.
Oo, totoo, totoo.
Kagaya ko, ako gusto ko mas ano rin sa akin, mas matured sa akin, ganun.
Nung bata-bata ako, oo eh. Pero nung lumagpas na ako ng 20s, parang sabi ko, minsan may time na gusto ko naman mas younger sa akin ng onte, mga 1 year, ganun.
Okay. Okay.
Pero, ito, di ba kasi ang love, eh, ano yan eh, hindi mo masasabi.
I know.
Basta pag tinamaan ka, oh my God, sa'yo na ako.
Oo, minsan nga yung, totoo, minsan nga yung hate mo na tao, hindi mo akalain, siya pala yung makakatuluyan mo.
Totoo. Totoo, totoo yan.
Diba? Kasi may kilala akong ganun, hate na hate nila yung isa't isa. Maya-maya mo, iba na, iba na, hindi na hate, love na ang nararamdaman nila, diba?
Mm.
So, kagaya na sinabi mo, hindi mo masasabi talaga kung saan, kaninong tao ka mai-in love. So, ito bang past mo, itong recently nakaka-break mo?
Totoo yan.
<laughs> Gusto ko inaabangan niya yung question ko.
<laughs> Eh, bago, <laughs> nakaabang ako eh.
Tapos parang may senyas siya. Ayusin mo yung question, ayusin mo yung question.
Oo. <laughs> Okay.
Oo, hindi. Itong past na, itong recent na relationship mo, kumbaga, ano yung mga biggest lesson na natutunan mo doon na being in a relationship with someone na mas matanda sa'yo?
Mm. Siguro ano, yung pagbalanse talaga ng life. Ang dami kasing layers eh.
Okay.
Mas lalo na pag tumatanda ka, ang daming factors na dapat i-consider para magtuloy kayo.
<clears throat>
Ah, yun nga, actually, naisip ko kanina nung binabasa ko yung mga questions din, naisip ko na parang ang love pala talaga or relationship, hindi sapat na mahal nyo lang yung isa't isa.
Oh.
Parang sobrang dami talagang dapat i-consider.
Daming factors.
Oh.